Enjoy yourself now iyak-iyak ka letter, pag ibaliwala mo ito, buhay OFW. Tropa, baguhin ang mindset mo, habang kumikita ka dito sa ibang bansa santabi mo muna ang luho, o yang walang kabuluhang paggastos mo, unahin mo muna ang pag-iipon, baka hindi mo mamalayan pumuti na buhok mo sa kakapang ibang bansa, wala ka paring pera dahil hindi ka nag-ipon. Huwag tayong magsanay sa pamaraang mas malaki ang gastos kaysa sweldo, o hindi ba hindi pa sinisweldo ipinang-otang na, o nasanay tayo sa isang laang ATM, dito sa amin oso yan, magsugal hanggang sa nagkanda talo walang ikapadala sa pamilya, kaya mapilitang isang laang ATM o hindi ba mag-otang, yan ang masakit na katotohanan. Tayo ang nagpakahirap dito, dapat tayo ang magpahalaga sa pinaghirapan natin, dapat wag yung obosan ng biyaya, parang wala ng bukas. Sa totoo lang naisip ko wala yan sa laki ng sweldo ang pag-ipon, nasa diskarte ng tao kung paano siya makaipon, anhin naman yung ang laki ng kinikita mo pero nagkanda baon-baon ka din naman sa otang.
Dahil mali ang pinaggagawa sa pera mo, samantala yung kasama mong maliit lang ang sweldo nakapag-ipon, dahil nagtipid at nagtiis, pinapahalagahan niya ang kanyang sweldo na kapiranggot.
Tandaan natin hindi palaging malakas ang ating katawan, darating ang panahon na manghina, at wala nang kakayahan magtrabaho, o baka hindi pa makarating sa panghihina wala nang trabaho. Nangamuhan lang tayo, hindi natin alam, baka bukas makalawa tanggalin na, trabahante lang, tapos hindi pa preparado. Marami sa kasama kung ganyan pa enjoy-enjoy lang habang nandito sa ibang bansa nagtrabaho, hindi nag-ipon, kaya maraming tumanda na lang dito, wala pa ring pera. At marami din huminto na lang dito sa panarbaho, umuwing luhaan, walang perang dala, alam niyo anong dala, mga sakit sa katawan, high blood, diabetes, cholesterol at iba pa. Dito na tumanda sila, kasali na yung dalawa kung kamag-anak, walang naipon na perang umuwi, ang naipon mga sakit, payuhan hindi makinig, kaya ang taong hindi marunong makinig ng payo kadalasan talunan. Wala tayong ibang kakampi kundi sarili natin, lalo na pag magkasakit na tayo, hindi natin masabi na mira naman ako mga anak at asawa, hindi ako pabayaan nila. Tandaan natin pera ang involved pag magkasakit tayo. Sa panahon ngayon, iwan ko kung may libre pa, mga tropa. Bago ko tapusin ang monting video natin, sana nagustuhan ninyo. Sana suportahan nyo ang monting channel ko ang DENTOY TV sa pamamagitan ng pagpindot sa subscribe button at notification bell. Mga tropa, sa muling upload kon ama ng video, mabuhay at bye bye.